The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Ay, salamat nga po mga kapatid at ngayon po ay on time ang ating pong The Daily Brad. Brad Jeff, good morning!
Good morning, Ted. Of course, sa ating mga taga-subaybay at ang ating kasamang napakaganda ngayon, Chacha. Yan.
Yes, okay.
Naku naman, eh thank you naman kung gano'n.
Oo, aba eh,
Minsan lang ako sabihan niya ni Pastor Baby.
minsan lang.
Ikaw lagi eh.
Oy, ay oo.
Everyday mo ako sinasabihan ng ganyan.
Ay nako, sabi ko nga tandang-tanda ko pa kapag fiesta doon sa aming baryo.
Mm. Ay hindi, mali, mali.
Yan.
Hindi fiesta.
Ano?
Tandang-tanda mo ito nung bago kayo matulog nung mga bata ka pa.
Oo, bakit?
Ito ang inyong cover sa inyong unan.
Ah, hindi sa unan, sa mantel.
Saan? Sabi ko sa'yo, Pastor eh. Alam ko na kung saan papunta to eh.
Ah, bakit?
Oo. Hindi
Hindi.
Pinagtabasan.
ba ito ang cover nyo sa inyong kama?
Kapag hindi, pag mantel sa fiesta.
Oo. Ah, ito ang gamit ninyo.
Oo, tapos tinatanggal ng lola ko pag tapos na yung fiesta kasi itatago.
Ay, syempre, gagamitin lang natin yan pagka-fiesta.
Special.
Oo.
Pati mga special plate, fork, and spoon.
Special day lang.
Okay. Pero okay naman, bagay naman sa'yo.
Pero pag suot mo nagiging, pag suot ni Chacha, nagiging yayamanin.
Ay, thank you naman kung ganon.
Oo.
Hindi halatang siniyapi.
Hindi. Oo, oo.
<laughs> Tama yung sinabi mo, Pastor. Si Pastor, ngayon lang ako sinabihan. Etong baby ko kanina ang aga. Sabi niya, ang ganda mo, Lola. <laughs> Yun ang sinabi sa akin. Oo. Pero okay na rin.
Sobra naman yung lola.
Okay na rin yun, baby. Kasi merong ang ganda mo.
Ah.
Mm-mm. Ngayon, punta na tayo dito kay, sige po, Lolo Jeff. Ay, Lolo!
Okay.
<laughs> Sorry. Si Pastor, ang saya-saya ngayon, no?
Ito na, magandang balita na po tayo para po sa ating inspirasyon this morning. Words of wisdom po and of course ang ating pong aral sa The Daily Brad.
Talking about lolo at lola, si Lola Elmina Vinluan at Lolo Do Vinluan nasa Chicago. Pinagabati ang kanilang apo. Happy 15th birthday, Shayna Savoy. Ayan, happy birthday. Yan, nagbabakasyon yung lolo at lola nila doon sa Chicago. At of course, ang aking barkadang si Jose Mercado at Mitzi, thank you so much for tuning in. Gusto niyo po bang mabless sa buhay dito sa lupa habang namumuhay dito sa lupa? Of course, ang sagot natin, yes. Ito po, sure ball para mabless dito sa lupa. Sabi sa Efeso 6:2 hanggang 3, igalang mo ang iyong ama't ina. Ito ang unang utos na may kalakip na pangako. Magiging maganda at mahaba ang iyong buhay sa lupa.
Alam niyo po, itong promise po na to ay nakaakibat po sa isang utos. Meron po tayong tinatawag na 10 utos. Ito po yung unang utos na may kalakip na pangako. Kasi pag tinignan mo siya, wala namang kalakip na pangako. Do not murder so that you may live long. Walang ganun eh. Walang command na do not steal so that you, walang ganon. Pero somehow dito sa parte ng 10 utos na to na honor your mother and father, may inakibat na blessing si Lord. Magiging maayos daw yung buhay and long life mai-enjoy natin dito sa lupa. Ang grabe, no? May pangako pala si Lord na ganito. Ang utos na igalang ang ating mga magulang may kasamang blessing. Pero given na yan eh. Ito dito nagkakatalo. Pagka mahirap sundin at igalang ang mga magulang. Lalo na yung meron kang mapait na karanasan na hindi maganda. Paano ba yon? Paano mo, Brad Jeff, mababalance yon? Well, ito po ay kautusan, hindi po to suggestion. Okay? Hindi po to may kaakibat na clause. Honor them if they, wala pong ganon. Alam ni Apostol Pablo, hindi lahat ng magulang ay perpekto. May mga parents po that cause pain, maybe through hurtful words. Ayan. So verbally abused ka growing up. Maybe broken promises. Okay? Naghiwalay, iniwanan ka, hindi ka binalikan, nineglect ka. Yet, ang utos ni Lord, i-honor. Bakit? Kasi po, honoring isn't necessarily about approving kung ano yung mali nilang ginawa. It's about recognizing their role na binigay ni Lord sa kanila para na naging magulang mo sila. At binigyan tayo ng buhay through them, kasi nga po, pinanganak nila tayo, regardless of their imperfection. So paano po natin i-honor yung mga magulang na hindi kagalang-galang? Well, unang-una, forgiveness. Patawarin natin sila. Hindi ibig sabihin kinukonsinti mo pagka pinatawad mo yung mali nila. Hindi po. Ang pagpapatawad ay pagpapalaya. Kanino? Sa atin na merong hindi makapagpatawad sa magulang. Kapag po natutunan natin yung forgiveness, tayo po ang nagpapalaya sa bigat at galit natin sa mga mali ng ating mga magulang. Okay? Pangalawa po, we honor them by respecting their position. Kahit mahirap man, this could be as simple as praying for them. Kahit na hindi mo punta ang magulang mo, pagdasal mo lang. Speaking kindly of them. Alam nyo, hindi perpekto yung growing up years ko, pero naalala ko yung magulang ko, binuhay ako, nagtrabaho tatay ko. Yung mag-recall ka ng magaganda ba pagka nagkukwento ka about them. Or choosing not to retaliate or to take revenge. Ah, ngayon, mayaman na ako, gaganti ko. Huwag mo natin gawin yon. It's about our heart's posture before God and before our parents. So kung ang relasyon niyo po'y nasa magitna kayo na masakit at hindi safe na relasyon with your parents, honoring them doesn't mean exposing yourself to more harm na mag-i-stay ka dyan. May mga pagkakataon po akong ina-advise sa mga anak, lalo na pag may mga verbal abuse, physical abuse, lumabas ka.
And then pray for them, forgive them. Mahirap ba to? Of course. Imposible, hindi. Posible po yan pag meron tayong pagmamahal sa Diyos. So again po, pagdadasal ko kayo mamaya kung kayo'y merong strained relationship sa magulang nyo, okay? May galit ka, may ngit-ngit, at sana hindi na lang sila naging magulang ko. Ang pagdasal ko po ay forgiveness. At sana po ipag-pray nyo rin po yung inyong sitwasyon towards your parent. Again, sa mga mabubuti relasyon sa magulang, praise God for that. Pero ako po'y nangungusap ngayon sa mga anak na may hindi magandang relasyon sa magulang, start forgiving them, start praying for them. Because honoring your parent isn't about perfection. It's about grace-filled action. Hindi po siya about perfection. It's about having compassion towards your parents. Efeso 6:2-3, igalang mo ang iyong ama't ina. Ito ang unang utos na may kalakip na pangako. Magiging maganda at mahaba ang iyong buhay sa lupa. Panginoon, dinadalangin namin ang mga relasyon, Lord God, between parents and children. Na meron, Lord, hindi magandang pag-uusap, hindi magandang relasyon. Maaring, again, dulot ng magulang, maaring dulot din ng anak. Pero Lord, regardless, kung sino man sa kanila yung magkaroon ng wisdom to start forgiving, to start praying, and to start the reconciliation process, sila po ang mag-take ng first step. Huwag na silang maghanapan, eh, ikaw una, eh, anak mo ko. Eh, hindi, eh, ikaw makulit kang anak eh. So Lord, wag na nilang intindihin sino nauna, sino bang may kasalanan, because Lord, ikaw, pinili mo magpatawad kahit kami ang may kasalanan. So salamat, Panginoon, sa inyong grace na ibibigay para magpatawad ang magulang or ang anak sa isa't isa. In Jesus' name, Amen.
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 Mahal na Panginoon, maraming salamat po muli sa napakagandang aral, leksyon na aming napakinggan today mula po kay Brad Jeff. Lord, we pray, alagaan niyo po si Brad Jeff lagi. Keep him safe and protected. Bawiin niyo po ang kanyang mga naramdamang sakit sa kanyang katawan. Lord, alagaan niyo po si Brad Jeff. And alagaan po ninyo ang lahat ng mga magulang ngayon na nakikinig po sa aming programa. Alagaan din po ninyo ang mga nag-aalaga sa kanila. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen. Amen.
Salamat na marami, Brad Jeff. Very timely, meaningful, at totoo naman pong kinapulutan natin ng paalaala. Yon, oo. Importante yan.
Yan ang paalaala na hindi dapat nalilimutan.
Oo. Importante yan. At yan, since day one din, ang paalala nga ni Brad Jeff sa atin, magmula na tayo nagsimula dito, na mahalin natin po ang ating mga magulang.
Mm-hmm.
Okay, so Brad Jeff, ngayon ay bisperas na ng Miyerkules.
Oh, yes.
Okay, ikaw ba ay nakakalakad na ng maayos?
Mabuti na, kapatid na Ted. Okay na, back to normal na. So, praise God sa mga nagdasal sa aking kagalingan. Yan, Brad.
Okay, sige. So, sabay din ng ating pagbati po ng maligayang kaarawan sa isa po sa ating kinikilala at ginagalang po na nasa sektor po ng transportasyon, si Ma'am Mary Zapata.
Thank God. Happy birthday, Tita Mary Zapata!
Happy birthday!
Sweet 16.
Kaarawan niya po today.
Oo.
Okay. Happy, happy birthday po, Ma'am.
Happy birthday!
Alam ko pong kayo po ay masaya at kailanman hindi po nakakakalimot na magpasalamat sa mga blessings na inyong tinatanggap.
Amen.
And you share your blessings. Salamat po na marami. Thank you.
Happy birthday, Tita Mary!
Okay, so Brad Jeff, we'll see you again tomorrow.
Wow. Maraming salamat, Brad Ted. Batiin ko lang Joy at Arjan Lascano. Thank you for tuning in. Ito po ang inyong Dailybrad, your daily dose of inspiration.
Thank you, serving the people, Brad Jeff Eliscopides.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.